Ayun, good morning mga kamachi. Ayun, sa paghahanap namin ng mapagkakawilan, napunta kami rito sa San Antonio, Pundakit. Ayan oh. Oh, grabe yung alon, no? Ayan sila. First time natin nakapunta rito. Ayan oh. Laki ng alon, no? Ayan guys. Ayun. Ganda, no? Malalim pala ang tubig talaga rito, no? Ayan, no?
Yun oh, grabe alon, no.
Mbal siya si mahena. Nahu milikon.
Doon sa dulo.
Ah, siya ano tabba mai ti siya no. Databun na siya ba?
May nagsusurfing pa doon sa dulo. Grabe alon. Lakas pang alon tsaka agos. Tingnan dyan. Tingnan natin. Yung mga souvenir.
Meron pa ng yun, oh.
Kaya nga doon maganda pumesto kaso maalon pa eh.
Punta tayo doon? Pwede naman pumunta doon.
Hindi natin dagat. So yun guys, ang linaw ng tubig oh. Doon. Oh. Ay, yung bata naliligo. Diba? Pero doon sana maganda. Gagawin na yun sa may dulo yun oh. Yan. Kaso malaki talaga ang alon, no. May nagsisurfing pa doon, no. First time ko nakapunta rito. Yun, oh. Ganda pala dito mga kamachi. Kaya lang natapat na kakagaling lang natin sa bagyo kaya talagang maalon yung dagat. So yun. Babalikan natin to pagka hindi na ganito ang ano, kagalawan tubig. Kaya naghahanap kami ng makakawilan, dito kami napadpad.
Wala, malinaw na, no?
Yan. Ayan si Kure.
Naligo doon, no?
Kasi ano.
Ilang tubig. Dito lang tayo. Talon-talon ka dyan, eh.
Ay, may namamana nga dun, no. Saan yung susi natin ng motor? Ano mo?
Ganda dito. Doon pala, ang daming resort.
Ano, ayan. Dito kami napadpad, apat kami.
Alay, oh.
Ayan, oh.
Dito maganda yung view dito pag
Ano, magtsinelas tayo? Set up. Hagis tayo dyan, oh. May mga talakitok daw dyan, eh. Bukan na natin.
Ay, naba naliligo.
Ha?
Tingnan natin. Game. 1, 2. Against the light yung ano eh. Baba, di ako marunong. Baka dito. Ako tumba. Ay, kita yung bundok? Ha? Nakikita yung mukha mo eh. Nakatabon sa ano, araw.
Against the light.
Sila naman sa toto. Hindi pa tayo maligo dito, baka tumingin tayo. Pakita mo si Tito.
Di mo makita to. Ay, layo ko ba? Yan, yan, to.
Yun.
Nahulog cellphone, no?
Lapit mo, layo naman dito masyado.
Di, sakto lang. Ah, bato mo to. Yan. Ah, ita, ita, ita.
Taas ng alon eh.
Eh, uli, uli. Yellow pin na ata to.
Ayan na.
Ayan na. Ah, uli, yellow pin. Nalo. Ano to, ulam to.
Galing dito, Siargao.
Galing dito sa Argao talaga.
Kahit sa Siargao pala marami.
Yun, no?
Ito talaga dito may tent eh, no?
Kaya nga eh. Di, payong lang, payong. Payong, parang di ka mangitim.
Oo. Payong no. Halika tayo.
Tara, tara, tara. Tara, video pa si Tito eh. Ha, okay na to.